Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda, o walang duda.
Fiesta.
Hello mga kahanap, magandang tanghali po sa ating lahat. At for today's vlog po ay nasa Barangay G R S tayo. Kasama ko po si Kilo at si Mama, ang mga kapatid ko. So ang agenda po natin ngayon, dapat kahapon pa po ito, ay pagupitan po silang dalawa, si Kilo tapos po si Mama. Si Mama po ay nagpagupit na, ganyan na po siya kahaba. Tapos napag-desisyon niya, niya po na uh, paitim kasi yun na nga po, dala ng pagtanda, nagkakaroon na rin ng puti-puti ang buhok. So, ito po yung aking uh, ginawa kasi Mother's Day naman, sabi ko ko, kaya dapat, ano, pagandahin ang inahin. <laughs> Ayan. So, Mother's Day naman po, ito na po yung regalo ko kay Mama. Kasi hindi ka pa naman po afford yung mga mamahaling bagay. Uh, siguro natuwa naman si Mama kasi kahit sa maliliit na mga bagay kagaya nitong pagpapagupit, pagpapaitim ng kanyang buhok, ay napagkaloob natin sa kanya. So, ayan, um, siya ay nilalagyan ng blackening shampoo kasi, kasi nga magpapaitim siya, diba? At ito nga pala po kami kay Mami Ronnie sa Barangay G R S. Nasa may bungad lang po siya ng G R S. Pagpasok niyo po sa may kaliwa, kung galing kayo dito sa Ragay, kaliwa, pag galing kay Manila, kanan, sa may akasyang malaki, tapos makikita niyo na po siya doon. Tanong-tanong lang po kayo. So ako naman guys, sira na ang mukha ko, ay hindi. <laughs> Sira na ang mukha. So ayan, ako naman po ay magpapatreatment lang. Papatanggal ko lang yung mga split ends, tapos konting gamot. Hindi naman siya riban, kaya mabilis na siya. Mga one hour lang siya binabad, kaya ayan, nilalagyan na siya ng gamot para maging maayos ang ating treatment. So ayan, habang tinitreatment ng aking buhok, ah, chika-chika muna. So ayun mga kahanap, katapos ko pong lagyan ng gamot, ay, ano yung may nasigaw? Tapos po ng aking paglalagay ng gamot sa ulo, si mama naman po. <laughs> Ang bungi pala si mama. Ayan. Ayan, si mama naman po ang binanlawan ng buhok kasi kinulayan siya. Nagsasalita siya dyan, sabi niya, mainit yung tubig, sabi niya. Sabi naman nung isa, mainit po sa dyan ang tubig at mainit ang panahon. Ayan, super banlaw po si mami nyo. Ayan, si mama nakahiga dyan. Siguro nasasarapan si mama sa paghawi-hawi ng buhok. Nakakaantok talaga kasi mga kahanap. Kahit nung ako na yung binabanlawan, naantok ako kasi parang, parang sarap sa pakiramdam, nakaka-relax. Yun nga lang, init ng tubig na lumalabas dyan sa hose. Pero kaya rin naman, nung una kasi yung bugso, malamig pa siya. Tapos biglang uminit, sakit, sakit sa ulo, init sa sabi. Ayan, habang nagbabanlaw si mama, utusan ko yung kapatid ko na bumili ng milk tea kasi nung una, nag-burger kami, kain kami burger, wala pa kaming kain-kanin. Kaya nag-burger muna kami para, yun alam niyo naman na nagkakagutom, diba? So burger-burger muna kami.
Tapos mag-burger, nagbili ako ng isang malaking mineral, hati-hati na lang kami dun kasi kailangan nating magtipid. Napakahirap ng buhay ngayon. Tapos wala pa ako masyadong ma-upload, di ko alam kung may sasahurin ako. So ayan mga kahanap, uh, binabalawan lang po ng maayos yung buhok ni mama. Tapos nilagyan lang siya ng parang something na conditioner, tapos pampabango. Tapos after nyan, after ng pagbabanlaw, ma medyo matagal kasi yung proseso ng pagbabanlaw kasi kailangan mong kuskusin ng kuskusin. So kasama ko nga pala yung kapatid kong babae na sabi niya ay sakit daw ng kanyang puson. Ayan. So ayan na, nilagay na, nilagay na yung sinasabi ko sa inyo. Pampadulas. Yan. So magaan naman ang kamay ni Mami Ronnie, kala niyo lang mabigat. Pero magaan naman yung kamay niya. Siyempre, trabaho niya na yun. Kaya alam niya na yung dapat ano, gawin. So ayan, habang si mama naman ang ginaganyanan, ay ako naman ay taga-video lang. So ayun mga kahanap, nakakatawa sa pakiramdam na kahit nagkakaroon ng tampuhan yung mga anak, magulang, uh, nagkakaayos pa rin. Kasi wala, magulang pa rin naman natin sila kahit anong mangyari. Kahit na makapagsalita sila ng masama, kahit itakwil nila tayo na bilang isang anak nila. Wala tayong choice kasi iisa lang ang magulang natin. Kaya dapat pahalagahan natin yung mga magulang natin. So ngayon mga kahanap, uh, ito to, isa to sa mga gusto kong mangyari. Sabi ko kapag nagkaroon ako ng pera, hindi naman ako humahangad ng sobrang yaman namin, na bonggang-bonggang yaman. Ang gusto ko lang, maayos na tulugan, malinis na bahay, may supply ng pagkain. Di ba gayon, nakakatulog ng maayos, walang nagkakasakit sa amin, at masaya lang ang lahat. So, minsan yung mga hinihiling natin sa Lord, kay Lord, hindi nangyayari kasi may iba palang plano si Lord. May iba pa siyang plano para sa atin. Meron pa siyang maraming pagsubok na ilalatag para sa atin, para malampasan natin yun. Para pag nalampasan natin yun, doon na tayo magiging mati, matatag, mas matapang, at mas matibay. So, ayan, yung kapatid ko, sabi ko, siya naman ang maghawak ng camera at ang sakit na ng kamay ko. Mabigat kasi yung cellphone. So, hindi ko alam kung saan niya tinututok ang camera, bakit ang galaw-galaw nito. So, ayan, kasalukuyan ng binoblower si mama. Yan pala yung naging resulta ng gupit niya. Tapos, ayan, naging black. Black na black na rin. So, sabi ko, parang gusto ko rin magpa-black. Pero sabi naman ni Mami Ronnie, kapag binla kita, kapag binala kita, Tapos pag naligo mo, mawawala din yun. Sabi ko, sige, wag na nga lang, wag na lang. Gataan ko na lang yung buhok ko. So anyway, mga kahanap, kung nagtatanong kayo kung bakit, isip siguro kayo kung bakit di ko lagi nakakasama sa vlog ang pamilya ko. Ayaw kasi nila sumama. Yung papa ko pa pala, pala po ay ta- taxi driver siya dyan sa may Quezon City. Hindi ko lang alam. Yung eh, sa taxi ba yun? Basta yun, shoutout sa inyo. Ayan, shoutout nga po pala kay kay ano, kay Sir na nanonood. Taga Liboro. Nalimutan ko ang pangalan ni Sir. May nag-send lang sa akin ng, ay, Sir Osenya po. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Shoutout din po kay Sir June na tumulong para sa pampamasahe ko. Kasi guys, kwento ko sa inyo later. Papakita ko sa inyo yung video. Sumali po ako ng pageant. After ilang years, nag-start ako ng pageant parang second year ata. Bata ko pa. Tapos, uh, sa school pageant lang naman siya. Tapos, ang sunod nun mga kahanap, nag-stop ako two thousand eighteen, eighteen, nineteen, twenty, one, two, three, four. Halos pitong taon. Pitong taon ay six years. Tapos ngayon, uh, sumali ako sa pageant kasi may nag-chat sa akin na ilalaban daw po ako ng Miss Ragay. Alam ko naman sa sarili ko kung hanggang saan yung kakayahan ko. Tsaka hindi ko, alam ko rin sa sarili ko na parang hindi ko na kayang magsuot ng heels, magrampa-rampa, gayon. Hindi na ako confident sa katawan ko, sa sarili ko. Yan. Kaya sabi ko hindi po. Tapos ngayon may nag-chat sa akin na, may sali ka sa ano, sa pageant, uh, may mag-handle sa'yo, sila na ang gagastos. Tapos sabi ko naman, panag-isipan ko, pero nag-go ako. Parang sabi ko, siguro experience na rin yun, panibagong ano, panibagong uh, story ng buhay natin. So yun, pageant pageant, papakita ko sa inyo guys. Pero hindi ko lang siya in-upload lahat. Gawa ng makaka-copyright ako. Yun yung mga naging uh, busy day, busy day, busy days ng mga nakaraang araw. Pero saglit lang naman siya, ginanap lang siya. Tapos ayun, nakaraos naman. Mabilis lang din siya natapos. At masaya naman, nakakatuwa na nakaka... Uh, hindi ko kasi ini-expect na babalik ako sa pageantry. Pero baka hanggang doon na lang ulit. Baka hindi na ako ulit sumali. Basta lang, ngayon ang taba-taba ko na guys. Hindi na ako kagaya ng dating payat talaga po ako na pang pageant talaga yung katawan ko. Nami-maintain ko na. Eh, parang nagda-diet ako. Ngayon kasi guys, pag gusto kong kumain, go! Kakain ako ng kakain. Bongga ang kain ko. Tapos ayan, niloloko ko si Mami Ronnie. Niloloko ko si Mama. Sabi ko, ah Mama, ang ganda nyo na. Baka maging kinse pa kami niyan. <laughs> Sabi kong gayon. Sabi naman nila, tawa-tawa si Mami Ronnie. Kasi guys, fourteen kaming magkakapatid. Apat lang kaming babae. Kaya niloloko ko si Mama. Niloloko ko lang naman. So si Papa po, eh, hindi naman siya umuwi. Madalang siya umuwi.
Pag-trip niya lang, tapos uwi na, ba, umuwi siya ngayon. Kinabukasan, aalis na rin siya. Gayon, gayon si Papa. Ako sa kanya. Hindi na ako nag-iisip kasi matanda naman ako. Alam ko na yung mga nangyayari-nangyari, gayon. Alam ko na yung mga responsibilidad. Kaya, alam ko na. <laughs> So, ayan na. Binoblower na si Mama. Ah, ayan. Itim na itim na ang buhok. Pakak na pakak. So, pagkatapos niyang i-blower ni Mama, ah, ipaplantsa po yung buhok niya. At ako naman guys, nakababad na yung buhok niya sa mga panahon na to. At ito nga pala ay video ng kapatid ko. Bakit gaya ng video ng kapatid ko? Hindi nagpapantay-pantay. So ayan, pinaplantsa na si Mama para maging, maging maganda naman daw. Ayan, bagsak na bagsak naman daw. So ayan, habang pinaplantsa si Mama, ayan, chika-chika lang about sa buhay. Alam niyo ba ang mga kahanap na sobrang hirap ng buhay dati? As in, mabuti na lang guys, <laughs> nakapag-toothbrush pa ako. Kaya okay lang mga yung ngipin ko ngayon, hindi ako burong-ibong. Masipag kasi ako mag-toothbrush kahit isa lang yung toothbrush namin yung magkakapatid. Yan, tandang-tanda ko yun kasi hindi namin afford na bumili kasi sobrang hirap ng buhay. Bibili ka, bili mo na lang ng pagkain. Naranasan ko din maghakot ng bato, manguha ng mga kalakal, ganyan. Pero hindi ako nagsisisi, hindi ako, wala akong pagsisisi na, na nararamdaman. Kasi kung hindi dahil doon, hindi ako magiging ganito, hindi ako mga, hindi ako mas mangangarap ng maalwan, hindi ako magkakaroon ng motivation. Kaya maraming salamat din sa mga pagsubok na dumating sa aking buhay. Yan lamang po at maraming salamat. Charot! Q and A. So ayan, pak! Ganda ni Mother May. O, sino ka dyan? O, diba? O, diba? Sabi ko, Mama, igalaw-galaw mo naman ang hair mo. Hawak-hawakan mo kunwari, gayon. Gagalaw-galaw niya yan. O.
So ayun mga kahanap, ngayon po yung araw ng pageant namin. <laughs> Akala mo ganda. Sama ko si Delmel, tapos si Ariana. Malapit na po ang kanyang operation, kaya pagdadasal natin siya. <laughs> So ayan. So kami ngayon sa kantin, kami po ay kakain.
Pagpe-pray po namin siya ngayon.
Uh, pag-pray po natin si Ariana na maging successful po ang kanyang operation.
Kasi meron po siyang brain tumor.
Five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Dito na kita. Eight, seven, six, four, three, two. Kita nag-aaral ko siya. Ha? Alright, sabay-sabay. Five, six, hawak, hawak, hawak. Four, dali. Five, six, five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, eight, five, Four, three, two, one. Four, three, one. Palitin yung tape! Palayan nyo lang dala ko ng schedule mo. Ako na kamo dyan. Pag nag-ikot yung dahil na one, two, three, four. Ora na kamo dyan.
At tada! Ito nga pala po yung tapos ng makeup ko. Alam niyo ba, hindi ako confident nang naka-makeup ako. Totoo yun, kaya wala ako masyadong picture. Hindi talaga ako nagpipicture kasi hindi ako na- nagagandahan sa sarili ko. Kaya, ayan, picture-picture lang sila yan. Thank you po sa panonood. Maraming maraming salamat sa suporta. Love you. Bye-bye!